Isang kasabihan mula sa Book of Ecclesiastes chapter 3, ang pagkukuhanan natin ng inspirasyon para sa ating pagninilay ngayong umaga sa Ebanghelyo. Ang sabi sa chapter 3 of Ecclesiastes, may tamang panahon para sa lahat ng bagay. Panahon para sa bawat gawain sa mundong ibabaw. May panahon daw para magsalita at may panahon para manahimik. Alam po ninyo na marami tayong mga salitang Tagalog na hiram sa Ingles. Katulad halimbawa ng salitang timing. Ang husay niya sa timing. Tumiming. Sa Ingles kasi, iba yung ibig sabihin ng time sa timing. Ang time ay ang eksaktong panahon o schedule para sa gawain, oras, petsa ng araw, buwan at taon. Pero ang timing ay ang pagtatakda ng mga gawain ito, kung kailan ba napapanahon, kailan ba ito dapat gawin. Hindi ka naman magtatakda ng isang garden wedding reception sa panahon ng tag-ulan, di ba? At hindi naman bagay ang magsayawan ng disco sa gitna ng burol sa patay, di ba? Common sense lang madalas ang gumagabay sa pagdedesisyon natin kung ang isang bagay ay napapanahon ba o hindi. Hindi mo itatakda ang isang gawain kung sa pakiramdam mo, hindi pa ito napapanahon. Pagnilayan natin ngayon ang dalawang tanong, kailan ba napapanahon para magsalita at kailan napapanahon para manahimik? Simulan natin sa una, may panahon para magsalita. Maraming dahilan kung bakit tumatahimik minsan ang tao. Kahit totoong kailangan natin ang pananahimik para mapayapa, tumatahimik tayo para makapagdasal o makapag-isip-isip. Minsan, meron ding negative meaning ang pananahimik. Minsan, mananahimik ang tao dahil natatakot siya na magsalita. O minsan, mananahimik siya dahil nagtatampo.
May kakilala nga ako, nagpapanik na daw siya kapag hindi na siya iniimik ng asawa niya. May ibig sabihin daw yon. Sa mga malakihang proyekto na katulad ng kasalukuyang ginagawang mga reclamation projects sa Manila Bay, sino ba ang kinukonsulta bago i-approve ang mga project na yan? Tinanong man lang ba nila ang mga mangingisda at magtatahong sa Navotas at Malabon? Kaninong boses ang pinakikinggan? Tinanong ba nila ang mga residente ng mga coastal cities na ngayon ay binabaha ng matindi? Ang kawalan ng tinig, kung minsan, ay katumbas ng kawalan ng kapangyarihan o ng karapatan, lalong-lalo na ng mga dukha, ng mga mahihirap, nawawalan ng karapatan na magpahayag ng saloobin nila. Para bang hindi sila counted sa lipunan. May mga taong hindi masabi ang gusto nilang sabihin sa gitna ng maramihang tao. Kaya siguro sinabi sa Ebanghelyo, ibinukod muna ni Jesus yung pipi at bingi. Hinarap niya ng sarilinan. Minsan, lubhang napakalalim na ng sugat. At kahit sa sarilinan, ay parang ang hirap mabuksan ng bibig ng isang taong may matinding pinagdaraanan. Di ba ang hirap tulungan ng mga taong ayaw magbukas dahil nawalan na siya ng tiwala sa kapwa-tao? At anong magagawa mo kung kahit alam mong hindi totoo, kahit kitang-kita ng mata mo, sa kaibigan mong nagdurusa, na nagkukunwari lang siya, na okay lang siya, gayong alam mong hindi, na wala daw siyang problema, pero ramdam mong matindi ang pinagdadaanan niya. Madalas hong mangyari ang ganyan, lalo na sa mga nakakaranas ng pang-aabuso o pagmamaltrato. At ikaw na ibig tumulong, parang gusto mong maghinagpis dahil helpless ka. Yung bang parang wala kang magawa.
Kaya siguro sinasabi sa ebanghelyo natin na napabuntong hininga na lang si Jesus. Parang napaungol siya nang haplusin niya sa tenga at bibig itong taong matagal ng bingi at utal. May mga sitwasyon talaga na hindi madaling papagsalitain ang mga taong napipi dahil sa trauma. Ito ang nasabi minsan ng isang tao matapos na gawin niya ang lahat, lahat ng paraan para makumbinsi niya yung kanyang kaibigan na rape victim na magsalita. Ang kaibigan daw niya na dating masiglang-masigla, aba biglang parang naging tulala. At itong kaibigan, naiiyak daw siya na hindi na niya makausap ng mabuti ang best friend niya. Parang nagsara na siya ng husto. At parang gusto niyang isigaw, ano ang ginawa nila sa'yo? Kaya siguro paungol na sinabi, pabuntong hininga na sinigaw ni Jesus, mabuksan ka. Dumako naman tayo sa pangalawang tanong, ang panahon para sa pananahimik. Sa dulo ng kwento ng binasa nating ebanghelyo, matapos na papagsalitain ni Jesus yung dating tahimik, pinatatahimik naman niya ang mga usyosero at usyosera. Huwag niyo nang ipagsasabi ito, ang sabi niya. Pero ang hirap kung kailan mo pinatatahimik, ay lalong pinagsabi. Alam natin, may panahon na mas makabubuti ang tumahimik kaysa magsalita. Sa gospel reading, binilinan daw ni Jesus na huwag nang sasabihin ang nangyari. Pero imbes na tumahimik, pinagkalat. May mga bagay na hindi naman talaga kailangang ipagsabi. Hindi na kailangang i-advertise pa sa buong mundo. Itanong ho ninyo, kailangan pa bang i-post sa social media ang lahat? Alam naman ng Diyos ang kabutihan na nagagawa natin. Pero kailangan pa bang i-advertise sa buong mundo?
Kaya importante ang confidentiality kung gusto nating mapagkatiwalaan tayo. Ngayon, uso na yung kasabihang respect data privacy. Ang pagsasapubliko sa mga bagay na sensitibo ang madalas na sumira sa mabuting pagsasamahan ng mga tao. Kasi kung minsan kung kailan mo sinasabing atin-atin lang nun yata mas mabilis ang pagkalat ng balita. Yung mga alagad, noong bumalik daw sila galing sa misyon, matapos na isugo sila ng Panginoon, pagbalik nila, excited sila. Gustong magkwento kaagad. Pero anong ginawa ng Panginoon? Pinatahimik muna sila. Pinapunta sila sa isang ilang na lugar. At si Jesus nga mismo, madalas din niyang gawin ito. Nananahimik muna bago magturo. Totoo naman, di ba? Kung ibig nating maging meaningful o makahulugan ang sasabihin natin, importanteng makinig muna. Importanteng manahimik. Importanteng mag-isip-isip bago magsalita. At di ba mas masarap pakinggan ang mga taong may kwenta ang kinukwento? Walang kwenta ang kwento kapag wala namang ipinupunto, kapag wala namang saysay, kapag basta lang sabi-sabi o salaysay. Mga kapatid, sa araw na ito ng paggunita natin sa ating parokya, sa mahal na Birhen ng Nieva, si Mama Mary ang gawin nating huwaran. Huwaran ng taong mahusay sa pakiramdaman. Pakiramdaman kung kailan ba napapanahon para tumahimik upang maunawaan ang kalooban ng Diyos. At kung kailan naman napapanahon para umawit ng Magnificat, napapanahon upang ipahayag sa madla ang kagandahang loob ng Diyos.